Magandang umaga po sa inyo at maraming salamat sa inyong pagpapaunlak sa aming panayam, Attorney.
Welcome po sa palatuntunan, Attorney Sir.
Good morning po, Ma'am Cathy, Sir Emil.
Okay.
Kati?
<laughs> Attorney David, ito nga, magpapatupad ng pinataas, no, na bagong rate para sa terminal fee sa NAIA.
Kahiyaan pa, Attorney.
Ano po ang basihan nitong 950 pesos yung pagtataas mula sa dating 550 pesos?
Okay po, ma'am, no? Kasi you're talking about po yung tinatawag naming regulated aeronautical charges po. So kung yan po yung basis natin, ma'am, at tinatawag po namin doon is the Revised Administrative Order AO1 po yon. So yun po yung nagiging basis namin para sa pagtaas po ng ating passenger service charge.
Mm-hmm. Okay, pag sinabi po bang passenger service charge, kasi po kami hindi po namin naiintindihan yan. Ano po ba yon? Saan po napupunta itong passenger service charge, Attorney David?
Okay po. Kasalukuyan po kasi po, no, alam naman po natin na na-turn over na po yung operations and maintenance ng ating paliparan sa NNIC. So under the concessions agreement po, sa NNIC po napupunta ang tinatawag nating passenger service charge. Pero yung hindi po 100% ang nakukuha ni San Miguel dito or ni NNIC. May portion po na napupunta dito sa OTS din po. So yung tinatawag nating Office for Transportation Security po, yung nagbabantay po ng mga x-ray natin sa loob ng ating paliparan.
Okay. Attorney, sa makatuwid, para ho mas malinaw nating maiparating sa ating mga kababayan at pati na ho sa amin ni Cathy San Gabriel, ano mahihita namin dito, sir, sa pagbabayad ng mas malaki kumpara ho nung nakaraan? Meron ba magiging pagbabago dyan sa mga gate, sa mga amenities, sa mga pasilidad?
Sa aircon?
Pakituloy.
<laughs>
Pati daw aircon, attorney. Attorney, bigyan mo naman kami ng ano para kami ganahan lalo na dito sa interview na ito, sir.
Opo.
Go ahead, sir.
Sige po. Kung ganitong ang expectation po natin ay magandang airport, totoo po iyan. Yan po talaga ang goal ng ating NAIA PPP. As you can see po, no, there are certain and improvements already in place. But going forward po, magkakaroon po tayo ng panibagong Terminal 4. Ito po ay nasa gitna ng Terminal 1 at Terminal 2. Papagawa rin po si San Miguel ng panibagong Terminal 5. Ito po ang kung saan po ang location ng ating dating Philippine Village Hotel. At the same time po, yung makikita niyo yung pagdagdag, o magiging purely international na po ang ating Terminal 3 at magilipatan na po yung mga domestic flights natin dito po sa malapit sa Terminal 1, yung panibagong Terminal 4, Terminal 2 at Terminal 5 po. Magiging purely domestic na po iyon. So mas seamless po ang magiging travel natin. In terms of other improvements po, hopefully by the end of the year po, no, may panibago tayong mga e-gates. On the anniversary date din po. Opo, magi-introduce din po si San Miguel na tinatawag naming yung self-check-in kiosks.
Mhm.
Hindi na po ninyo kailangan pumunta sa mga counter at makipag-usap dun sa mga airport airline agents. Pwede na ho kayong mag-check-in ng sarili nyo na lang po. So, ito po yung mai-introduce on September 14 po.
Mhm.
So, bago naman pong pinayagan ng ating AO1 na magtaas ng rates, no? Binigyan po ng pagkakataon si San Miguel na pagandahin ang airport. Pero alam naman ho natin na major improvements will not come in just one year. So, ang hinihingi din naman po namin sa ating mga kababayan ay bigyan ng pagkakataon naman po ang NAIA PPP.
Mhm. Okay, Attorney, kailan ho huling nagtaas ng passenger service fee ang NAIA?
It was way back 2000 pa po, no?
Mhm. So matagal na, oo, mahigit
So mahigit 20 taon na pala yon,
Yes po.
20 taon.
Kati San Gabriel.
Oo, kumpara po sa ibang mga passenger service fee sa ibang mga bansa, partikular na sa ASEAN, wag na tayong lumayo. Tayo po ba ay, kumbaga hindi naman tayo mas mataas kaysa sa kanila, Attorney?
Opo, no? In terms of the rate that we're charging, hindi naman po tayo yung pinakamataas. At kung tutuusin po, Ma'am Cathy, kahit po sa Pilipinas, ang NAIA po, hindi rin po kami ang pinakamataas as of the moment. Kasi nagtaas na rin po ng rates ang CAAP.
Mhm.
Opo. So by September 14, we will be slightly more expensive than the CAAP rates po, or for the CAAP controlled airports. So from 950 kami, si CAAP naman po mga 900 pesos po sila eh. Yung PSC nila.
Opo. Attorney, ko sa atin, magiging 900 mahigit ang magiging terminal fee. Meron ho kayo ideya paano mo ikukumpara sa ibang bansa? Ay, makalapit bansa na lang natin. Mga magkano ho yan sa Philippine peso, Attorney sir?
Mm.
Kung meron lang ho kayo ideya.
At pero po kasi kaming benchmarking nun eh. Hindi ko lang po hawak sa aking mga kamay as of the moment, no? Pero I can provide na lang po siguro afterwards if you would
No
Sige po.
want.
problem. Oh, no problem. Attorney, meron pang isang lumalabas sa mga comment section ho sa social media na bakit parang ipinapasa raw sa taong bayan yung dagdag pagdating dyan sa Terminal P, eh gayong may pumasok na hong private company para ho mag-operate dyan sa ating mga paliparan, Attorney sir. Go ahead po.
Oo po. Yun nga po yung sinasabi namin, no? Kasi po, we are expecting a world-class airport naman po ang kapalit nitong pagtaas ng ating PSC and other rates. So kung ang sa amin lang naman po, no, sa mga nag-i-implement po ng NAIA PPP, this is also in line naman po sa mga pangangailangan ng private proponent also. Kasi po di naman po pwede na <laughs> wala rin naman hong kitain ang ating private proponent.
Opo.
But yun to naman po, in line with the concessions agreement, they would be required to comply with certain KPIs.
Opo.
Aside from, no, yung service KPIs natin, aside from yung development po ng panibagong infrastructure sa ating paliparan.
Mhm.
Opo.
Okay, so inaasahan po ba natin with this new rate, attorney, eh, mas mag-i-improve ang airport at mawawala na tayo doon sa mga worst airports list na suki na po tayo taon-taon?
Hindi yata tayo nawawala doon, attorney. Ano ho?
<laughs>
<laughs> Aha.
Opo, yun naman po talaga yung goal natin. As far as the NAIA PPP is concerned, and with the KPIs na i-implement po dapat ng ating proponent, ito po ay makakasigurado ho ang ating mga kababayan na mawawala na ho tayo sa listahan na iyon.
Opo. Attorney, samantalahin na natin ang pagkakataon at merong mga exempted na individual dito, di ba, Kati San Gabriel, sa mga magbabayad ng mga terminal fee.
Opo.
Sino-sino ito, sir? Para ho alam ng ating mga kababayan na sila ay, nako, wala akong babayaran, di ako kasali dapat sa usapan na yan at ako'y libre. Go ahead, sir.
Opo. OFWs po. Tapos yung ating mga 2 years old and below po, sila po yung exempted sa ating passenger service charge. And of course, yung mga airline crews din po.
Mhm. Ito po ay otomatiko namang ikakarga dun sa kanilang pagbili ng kanilang flight reservations, attorney.
Correct po, ma'am. Ito po ay nakalagay na po kaagad sa kanilang mga ticket pag sila po ay bumibili na po.
Mhm.
Oho.
I'm just wondering po, paano po i-improve yung ano? Ito kasi nakikita ko sa halimbawa, in particular Terminal 3, ano po? Paano po i-improve yung mahabang pila? Eh, ang liit po talaga ng Terminal 3. Wala naman pong paglalagyan talaga.
Pila po sa immigration, ma'am?
Yes po.
Okay po. Kung mapapansin niyo po kasi ang Terminal 3, Ma'am Kathy, no? Ano po kasi siya eh, nakahati po kasi as of the moment yan. Meron pong domestic side, meron pong international side.
Mhm.
Pero as it is originally designed po talaga, that terminal is purely international po dapat. So, with the improvements po, with the additional Terminal 4, nalilipat po si Cebu Pacific dun sa mga purely domestic terminals natin. Yung Terminal 3 po will be used as originally designed as a purely international terminal po. So kung ganun po, makikita niyo, mag-e-extend po papunta sa domestic side yung mga pilahan ng immigration, pati security po.
Oho. Ay, may pinupunto lang ho yung isa namin kasama dito, si Romel Balasbas. Bay, maganda at may ano eh, no ha, merong yung runway daw eh, dadagdagan ba ito sa proyekto na yan?
Oo. <laughs> Yan kasi ang cause ng ano ng air traffic.
<laughs> Kinakapos sa runway eh, nagrereklamo tong bata namin, sir.
Oo. Kaya nagkaka-delay-delay yung flight dahil ilan ba yung runway natin? Dalawa lang yata.
Papaturo tayo kay attorney.
Opo, dalawa po.
Oho.
In terms of development po sa runway, no, tama ho kayo, hindi na po pwedeng dagdagan ang runway natin. Kasi po dalawa lang po talaga siya and nakakulong na po ang ating aerodrome between subdivisions and highways and the skyway. So, for the most part po, ang requirement lang po natin under the CA is, kasi ngayon po, meron tinatawag tayong 42 flight slots per hour. So, at any hour lang po, pwede pong makagamit ng ating runway ay 42 na eroplano po. Or 42 aircraft movements. Yun na lang po para pinakamagandang term, aircraft movements. So, with the CA po, in the full 48, 24 hours po, yun po yung number of aircraft movements na ma-accommodate natin. With the improvements po na i-introduce ni NNIC, requirement niya ho, ito po ay requirement niya under the CA ha, kailangan niya hong i-improve ang flight movements from 42 to 48.
Ayun.
Opo, opo.
Ayun.
Ang linaw magpaliwanag ni attorney.
Okay. Alright, maraming salamat po sa inyo.
Have a blessed weekend, sir, ha? Salamat po sa serbisyo ninyo.
Salamat din po. Opo.
Atin po nakapanayam si Attorney Manuel Jeffrey David, ang Head Executive Assistant ng MIAA.